Ang ganda niya talaga mga ka-gemstone. Oh, di ba? Oh, kita yung buong bayan. Sa taas na to ng bundok, oh. Kitang-kita yung buong bayan. Ayun, nakita nyo na mga ka-gemstone. Tanaw na tanaw yung buong bayan. Kung mayroon ka nga sigurong binocular na napaka ano yung ano range niya, siguro yung Iloilo makikita mo. Yun, di ba? Oh, kita mo. Oh. Okay. Doon naman tayo sa kabila mga ka-gemstone. Okay, oh, tingnan nyo yan, oh. Yun. Yun. Palubat na kasi yung cellphone natin. Hindi na siya magtatagal. Okay. Doon naman tayo sa kabila mga ka-gemstone. Punta tayo doon sa ibang view. Okay. Manood kayo ng aking live. Nagla-live ako. Live ako ngayon. Kita nyo ba mga ka-gemstone? Okay. Go na tayo mga ka-gemstone. Pasyal po kayo. Sakit yung puwit ko. Diskaril pa tayo dyan. Tubig siya, oh. Kita niya. So mga ka-gemstone. Ganda niya. Diba? Yun. So binalikan ko itong gamay na busay na sa short video ko nung nakaraan. So ito siya. Wala pala siyang tubig pag mainit. Wala siyang tubig. Yun, bakas ng ginto, oh. Yun. Bakas ng dumi ng ginto. Yun. Diba? Yung mga miners lang ang may alam yan. Pag walang alam sa miners, hindi mo alam yan. Yun, panoorin nyo. Diyan dumadaan ang tubig. Yung sa short video ko. Kaso lang, pag maulan, malakas yung ulan, mga guro, mga ilang linggo pag maulan siya, umano yung tubig dyan. So, diretso naman ulit tayo. Okay. Okay. Okay, drive tayo ulit. Hello sa mga subscriber ko, mga ka-gemstone. So, mga kamag-anak ko lang para yung ano dito. Walang available na bangka. Kasi sabi nga ni Master, pwede daw mag ano dito kung gusto mo mag puting-puting. Kaso nga lang, walang naka ano dito na mayroong bangka.
Punta. Hindi motor. Kasi mahirap pag busay-busay, baka maano tayo kasi nakasapatos pa naman ako. Kasi ngayon ako na ano dito. Tingnan natin sa ano, sa sunod na araw. Ito yung parang pantalan nila, oh. Yun yung mga bata na yun. Mga kamag-anak lang dyan. <laughs> Nahiya sila sa kamera. <laughs> Nahiya sila sa kamera. Sa ano siguro, sa bukas or sa Biyernes, doon tayo kasi mayroon kaming lupain dyan eh. Amo dya Malakupa to, no? Sa Malakupa. Amo das may punta na. May lupa kami dyan kay sa lola namon sa tatay. Kay ginbakal man ni lolo namon sa nanay. Kana. So, pasyalan natin doon sa bukas or sa Biyernes. Pasyal tayo doon. Kung hanggang saan yung tubig niya, kung hanggang saan yung lampas ng tubig niya. Pag mayroong ano doon, gawin na lang sigurong pantalan yon. Tapos pagawa na rin tayo ng bangka. Kaso nga lang, ang problema kapag magpagawa tayo ng bangka, sino naman mag-operate kasi lahat naman may trabaho. <laughs> Kaya useless lang din. Ayun, parang nag-ano din pala siya, oh. Parang, ano tawag niyan? Kahit dam lang pala na, ano, umaalon-alon din pala siya. Oh, hindi naman kikilos yung bangka. Ibig sabihin, pag sa dagat pala, normal lang pala yung ano, hangin pala yung nagpapakilos ng alon ng tubig. O, di ba? Kung minsan pag ano, umano yung hangin, yung algae, nangangamoy yung algae. Pero ang totoo niyan, malinis naman talaga yung tubig dito. Kaso lang siyempre pag ano, pag bagong ano lang to eh, yung tubig na to, bagong ipon lang. Siguro yung algae, tumubo siya. Ti indi siya ano, Noy, indi siya makatul ya tubig na, Noy, marigos ka, oh. Hambal na kato mga hinablos kong ligad man na, makatul man na. Ha? Nag-ilis may tubig na. Sabi daw nila nung nakaraan, eh, makati daw yung tubig, pero nung binawasan na, pinaano yung tubig, pinadaloy na, eh, hindi na daw siya makati. Pero mas maganda pala pag na-drain na siya uli. So, punta na tayo doon, mainit. Grabe. Diba? Akala mo, ito ay tubig Sa taas ng bundok. Tapos sa taas ng bundok, mayroon pang mga bundok. Taas na siya. Akala mo yung bundok na yan, hanggang dyan lang yan. Mayroong bundok yan sa taas. Tapos pagdating mo sa taas, mayroon pang bundok ulit doon sa taas na ganyan pa rin kataas. Mataas pa ilang ano pa siguro. Siguro pag nilakad mo yan, eh, mahirapan ka. So, taas da. Halong lang mo dyan. Mga kamag-anak din sila. Ayan, kawawa naman sila. Walang masisilungan dito. So, punta na tayo doon. Kung ano yung kotse. Ganda siya, no? Nag temperature, ano na yung ano natin, yung cellphone natin. Kasi nga, grabe yung init. Grabe yung init. Sobra. Ako, nag-video na lang din ako ngayon kasi na ano ako, nabubulol. Nag-video na lang din ako kasi nandito na rin lang. Hindi na, mag-video na rin lang kasi dito na rin. Yun. Ganda niya, di ba? So, bukas, gala tayo sa bundok pag mayroon tayong mga kasama. Ayaw ko naman gumala na walang kasama. Kasi mahirap yung gumala na mag-isa. So, punta tayo doon. Tapos na, uwi na tayo. Init. Para akong makulap sa init. Grabe. Ganda niya, di ba? Pati init. <laughs> Pati init.
Ikaw gali diya, Nonoy? <laughs> Magabi ikaw di. Master, luoy ko, master, mo mana ko lagi na, darang dai mal-am ka tubig. Uy, maan na ako, basi way man nakabantay ito sa babaw, ah. Basi dya tana sa idalom nahimus tanan. Pero luoy mal-am. Ras ma abi, panaw ka abi mo, ti ano pa, he. Daw ginalagas ginhawa, perti init. Putir. Masarap talaga pag dito ka. Ano yung hangin? Presko. Presko. Ano yung hangin dito? Ganda siya. Presko yung hangin. Diba? Oh, dalom to ra ba ito, layon ko ayan na dyan. <laughs> Mag-inventory na ako na dyan nga manaog ko lang gani nga gudog-gudog. May dya kami panglaktad sa babaw, oh. No, to sa babaw. Baklay to sa pihak. Tuya kami panaog sa may pihak dun, sa bakalan. Nagsisi ako na iniwan ko tubig kanina, mga ka-Gemstone. So, mga ka-Gemstone, hanggang dito na lang tayo. Nanglanghap ako ng hangin na preska. Grabe talaga. Hangin. Para akong mahimatay. So, mga ka-Gemstone, hanggang dito na lang tayo. Thank you so much sa inyong pagsubaybay. So, sana nagandahan kayo sa aking video. Ayan, kontiin lang natin. Yun. Diba? Sa taas ng bundok na yan, mayroon pang bundok yan doon sa taas, siguro mga apat o anim pa na ganyan kataas. Ganda siya. So, mga ka-Gemstone, thank you, thank you so much sa inyong pagsubaybay, sa mga subscriber ko. Maraming salamat. At saka sa mag-subscribe lang, pag nagandahan kayo sa ating video, eh, free naman yung subscribe, wala yung bayad. Kahit i-press nyo yung subscribe na yan, walang bayad yung subscribe. Libre lang pag sa YouTube yung subscribe. Pag sa Facebook siguro mayroon siyang bayad. Pero YouTube wala, free lang siya. Tapos kung hindi naman nyo nagustuhan, okay lang naman mag-unsubscribe kayo pag hindi niyo siya gusto yung aking mga video. So, thank you, thank you so much. God bless sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.
Sana nagustuhan nyo ang ating video. So, bukas, pag mayroon tayong kasama, punta tayo ng bundok. Pero pag wala tayong kasama, kailangan natin maghintay ng kasamahan. Init. Bye-bye sa inyong lahat. Oh, si Master, ah. Master, shout out. <laughs> Sorry, sorry. Pero mas manami pa nga diya, Master, no? Garing maluya lang it mga balay sa babaw. Kahoy lang gid. Maluya tama, daw naluoy ko na pag-abot ko kina bala. <laughs> Maluya si Master. Duwe ko kumain diya tana. <laughs> Abi gani takun way truck bantay pag-ano namun, Master, di. Way pa tawo na di. Ako, sa rara, way gani tagdara tubig kami na ako, abi. Ito gina-construction pa garing kato pag-agto namun di. Gina-repair pa nang mga diya na kana, gapangtakod sa mga railings.